Patay ang usa ka motorista human kini nabangga likod sa usa ka trisikad alas 6:50 sa gabii sa Digos Tumaca Road, Agan Ligaya, Barangay Ligaya, GenSan, adlaw nga Sabado, Nobyembre 25. Ang namatay giila nga si John Glenn Borja, 37 anyos, residente sa Purok Kaunlaran, Barangay San Isidro. Matud pa sa driver sa sikad nga iyahan na unta nga ihatod padulong sa Barangay Lagao ang duha niini ka pasahero dihang kalit nga adunay naglagubo.
Pagkuan nako dili nakaplasta nako. Padagan na mo da lanaw nako sa linya ko. Mama ni kalabog nga motor, wa man puy suga, di man makitaan. Nabangga nako sa wheel day motor pag kuan nako, gipugngan ako motor kay matambling man. Nalagpot di akong duha ka pasahero. Pag ano nako, uy, moto ang motor ni kuan dito ni bagnos dito. Moto pa ingon ko lah. Kay og wala na ko napugon ang sikad, mabangga ako sa 10 meters to kasugat.
Gumikan sa kusog nga impact sa bangga, samaron usab ang mga pasahero sa trisikad nga silang Lorna Arancon, 27 anyos, ug Julian Valdez, 32 anyos. Base sa investigasyon sa kapulisan, kusog sumala pa ang dagan sa motorista nga si Borja gikan sa direksyon sa Barangay Katangawan ug wala kini nakasuot og helmet.
Bukod sa kuan, medyo may liquor na nakainom, then hindi naka-helmet. Tapos yung helmet niya nakalagay sa siko. Siguro doon nag-cause ng kuan accident, hindi niya nakuan yung motor niya. Siguro mga 3 meters, 3 meters from accident area, ma'am. Mga 3 meters.
Ako karaan man gid ko dire, no. Daghan gid mahitabo din disgrasya gud. Hasta na dito oh, sa may South Villas. Nagi madisgrasya naa gani pulis di sang una nga nabanggaan pagtrabaho pa lang. Kami ra gihapon nagtabang. Okay man lang pero dapat may pedestrian line, basta may pedestrian dapat ang gadagan pagpadulong diri dapat mag-ingat pod. Di ba kay may manamay motabok ang uban kay highway salig man sila kusog yung dagan.
Samtang pipila ka oras ang milabay gikan sa panghitabo sa Barangay Ligaya, duha ka individual usab ang nasamdan human nabanggaan sa motorsiklo ang tricycle driver nga niliko gikan naghatod og pasahero sa Baluan Road atbang sa Agan Land, Barangay Lagao ning syudad. Sa kasamtangan, gi-impound na sa Traffic Enforcement Unit ang mga sakyanan nga nalambigit sa insidente sa bangga ug nagpahimangno usab ang kapulisan sa mga motorista nga i-apply ang defensive driving, magsuot kanunay og helmet ug uban pang protective gears samtang nagbiyahe aron makalikay sa bangga ug aron usab walay makalas nga kinabuhi. InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News GenSan, Brigada News.